Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Mapulang gabi sa ating lahat. Mapulang gabi!
Oo nga. <laughs> Oo nga.
Tingnan mo nga naman kasi dalawa tayong nakapula.
Hindi natin pinag-usapan.
Red is love, love, love.
Or anger.
Ay, bawal ang anger. Huwag natin i-push yung button na anger.
Anger.
Oo, ang kailangan lang love, love.
Sige, sige. Okay.
Not war, but love.
<laughs>
<laughs> Love for everybody. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi, walang iba, ang love ng bayan, <laughs> Attorney Peegee Galang.
Thank you. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa ating lahat na rin.
Attorney.
Ako po si Attorney PG.
Yes. Okay, syempre, sa lahat ng mga nanonood sa atin, sige nga.
Oo nga, sige.
Sa?
Sa Facebook Live, sa YouTube, at saka sa Signal 101.
Ayan.
Hello po sa inyong lahat.
Ayan. At syempre, nationwide and ayan.
Worldwide. And universe na. Malapit lang Miss You.
Ah, oh, ganon.
Ay.
May universe na naman, di ba?
Oo nga.
O, di ba? O, anyway, so eto na ang inyong programa na talaga namang tutulong sa inyo sa mga kailangan nyong malaman patungkol sa usaping batas. Eto na mga numero. Eto na.
Okay, sa mga Globe users, it's 0954-310-0331. At sa mga smart users naman, it's 0961-770-8807.
Oh, there you have it. So, yan ang mga numerong pwede ninyong tawagan kung kayo po ay may mga katanungang legal para sa ating Abogada De Campanilla na naka-red.
Naka-red.
Oo, ako rin, naka-red. Parehas tayo naka-red. Okay, eto na ang ating mga katanungan. Ready ka na ba, attorney? If you're ready, I'm ready.
Ready? Okay.
Everybody's ready. Eto na si Ron ng Pampanga. 29 years old. Ilang taon nang nakalipas, bigla akong pinadalhan ng credit card ng bangkong kahit di ko in-apply.
Ah, okay.
Okay. Ginamit ko ito at nagkautang ako. Tapos bigla nilang dineduct ng buo yung pera sa account ko mula sa remittance ng relative ko. May paraan po kaya ba na mabawi ko yung dineduct nila sa akin kahit willing naman akong bayaran ang utang na ito?
Ah, magandang tanong yan, ah.
Oo. Credit card ah.
Okay. Oh, credit card. Actually, unang-una, kung ikaw ay may utang, kailangan mong bayaran. So, ito ang tinatanong lang niya ata is kung pwede bang automatic deduction.
Actually, maraming nangyayaring ganyan, attorney.
Oo, okay.
Nagugulat sila. Kunwari, meron silang account sa bangko.
Eh, yung credit card niya, same bank.
Yes, oo. So, meron talagang sistema na oo.
Oo. Tapos biglang, "Hoy!" Dahil hindi siya nagbabayad ng ilang buwan, kinuha lahat sa kanyang savings or current account without the knowledge of the depositor.
Oo. Much like any other contract, pag kayo nakakatanggap na, kasi nangyayari talaga yun, kunyari kung alam nilang may account ka, di ba, tapos bibigyan ka nila ng credit card, basahin niyo muna yung nasa, basahin niyo muna.
Ah. Hindi kasi minsan excited may credit card eh, di ba?
I know. Kaya nga sa mga, ay, oo nga.
Ay, teka muna, magkano nga ba limit ko dito? Malaki-laki.
Ang binabasa lang nila yan ang limit, di ba? Pero basahin niyo yan.
Oo.
Pag kayo pinadala ng credit card, ng inyong bangko ng credit card, nakalagay yan sa mga papeles na nakabalot ang card kung ano yung mga terms and conditions.
Mm. Hmm. Terms and conditions. So, pwede yun?
Pwede yon, yung automatic deduction.
Sad.
Or meron na naman yung iba pag ini-enroll mo yung credit card mo na online, tapos parang sinasabi mo na at least yung minimum, at the very least, pwede mong i-deduct sa enrollment.
Credit card mo? Online? Oo.
Check first. So for those who are watching na ganyan, parang tulad nung kay Ron, eh hindi naman gagawin ng bangko yan kung hindi ka pumayag the moment you enrolled it.
Oo.
Oo, kasi nga, so please,
Yan. Akala mo hindi ka pumayag, pero pumayag ka, pumayag ka, pumayag ka by signing that document.
oo, kasi or by activating your ano, kasi the card, kasi 'di ba, pwede ka naman bigyan kasi ng card.
The card. Oo. Yeah.
Nangyayari ako, ilang beses na ako nabibigyan, pero hindi ko ina-activate. Kasi hindi pa na, parang, 'di ba, yung kung gusto mo lang gamitin, pero kasi basahin niyo yung nakalakip na para maiwasan yung mga ganito.
Ah. Oo, totoo yan. Hindi, ang tanong niya kasi dito, pwede bang ibalik na lang nila kasi sa relative niya yun eh. Tapos siya na lang magbabayad. Ang kaso na-deduct na.
Na-deduct na.
Hindi na niya ibabalik yun. Wali na yan.
Oo, kasi parang bayad na yung utang mo.
Oo.
Yung pera mo na lang na dapat ibabayad mo, yun na lang ibigay mo doon sa ano.
Hindi, sa tingin ko, feeling ko lang ha, Attorney PG, installment ang balak niya. Eh, dineduct ng buo.
Ah. Ah. Kung gusto mo ng installment, I think that's still ano, pwede pang i-negotiate 'yan, I think.
Eh, di iyak siya. Ako sa tingin ko, pag kayo'y may mga utang na sa credit card, bilang lahat tayo ay nagkakamali sa ganyan ha, hindi ho sinasabing nagmamagaling tayo dahil hindi natin na, alam mo minsan, experience says it all eh.
Oo. Mm. Mm.
Pag kunwari may experience kang ganyan, matututo ka na.
Mm.
So, unang credit card mo, lalo na kung kabataan mo, minsan, hala, sige,
Mm. Oo, wag masyado ex.
walang tingin-tingin ng presyo.
Basta tandaan, ang credit card hindi yan ano, hindi yan free money.
Basta kaskas ng kaskas, di ba? Yan, correct.
Ah, hindi yan free money.
Eh, ang gagawin mo lang, makikipag-usap ka sa taong pinagkautangan mo. Ganyan din naman sa lahat ng tao eh, hindi lang sa credit card. Sa taong pinagkautangan mo, sabihin mo ganito, ganito, mag-usap kayo, at least you come up with a plan on how to return it.
Yes, oo. Actually sa bangko, kunyari kung malaki-laki na yung utang mo sa credit card, it is possible to call your bank and to ask for a negotiation na kung paano bayaran, kahit installment, pumapayag naman usually ang bangko as long as you have good credit record.
Utang mo, oo. Yes. Yes. Oo, at saka ano naman 'yan, sabihin na natin na hindi naman kasi sa lahat ng pagkakataon, mayaman ka. Totoo 'yan, lalo na nung nagkaroon ng pandemya, o di syempre lahat ng tao wala namang pera, di ba? Taong gobyerno lang ang sumusweldo noon.
<laughs>
<laughs> Mga panahon yun, taong gobyerno, akin si katapusan meron eh, di ba? Pero ang ordinaryong mamamayan, pag hindi ka pumasok, no work, o di nga nga.
No pay. Oo nga.
O di lahat sila kaskas credit card.
So, oh yeah.
Nagkautang na nagkautang na nagkautang.
Actually, ang sagot sa tanong ni Ron, it's possible. It's possible.
Yes.
Kasi kung depende kung gaano kalaki yung amount, kung ano, 'di ba?
Yes.
Kasi kung maliit lang naman, I would suggest na wag na. Pero kung malaki naman, it's worth it to actually talk to your bank.
Discuss. Yes, you have to talk to your bank. Unfortunately, I'll tell you something ha. Unfortunately, pag talaga ang credit card, hindi ka nagbayad sa kanya ng buo at in-installment mo, ang gagawin niya, doon silang, meron silang organisasyon.
Ano?
Oh, kala nyo hindi namin nalalaman, no? Alam namin yun. Organisasyon kung saan lahat ng mga may bad record nakasulat doon.
Ah, so alam nila kung
Oo, alam nila, so pag nag-apply ka ulit ng susunod na credit card, makikita niya yon. Ay, may bad record, Itechiwa.
oh, baka hindi ka bigyan. Or baka yung limit mo napakaliit.
Oo, hindi ka bibigyan. Oh, hindi. Hindi ka nila talaga bibigyan.
Hindi ka na talaga bibigyan.
No matter what. That's the blacklisting that they saying.
Oo.
Ngayon, nangyari sa akin yan sa isang credit card.
Oh? Oo.
Eh, panahon pa ng Hapon yun. Mga, <laughs> and then, bayad na ako noon, ha.
Ah, <laughs> siyempre ako oo.
I paid na. You know how much I owe them? 3,000 something.
Ano naman?
Which I didn't know.
Okey.
So, sinarado ko na siguro, wala na, hindi ko na alam, ganyan. Tapos, nung nalaman ko, adi, I paid.
Hmm.
When I paid, apparently, it's been paid already.
By whom?
By myself siguro, a long time ago, nakalimutan ko na, mga 20 years ago na yon eh.
Nakalimutan mo 'no, utang na. Hmm.
Pero, nandoon pa rin ako sa blacklisting.
Parang sa ano
Ngayon, if I want to get another credit card, I have to get a clearance from that, no, from that bank.
from that association.
Pero minsan, ganun din. So sabi ko, well, di ba?
Pero siguro
Pero, as you know, as matagal ng panahon, binibigyan pa rin ako.
actually ngayon with the financial institutions now, madami ng ways to get credit other than a credit card.
Yeah. At saka, well, honestly, pag bata ka, huwag kang kumuha ng credit card.
Actually actually. Mhm.
Kasi talaga, sa totoo lang, mapapagastos ka, tapos hindi mo makikita yan, mababaon ka sa utang. Alam mo ba kung magkano ang charges ng credit card per month?
Magkano? 1.5% to 2.5%.
Sometimes, but pag hindi mo nabayaran, nako, dun na.
Ah. Ah, oo.
Ang laki ng interest, akala mo maliit lang. Nako, hindi po yan. Kaya ingat tayo sa credit card.
Pero gusto ng mga credit card, ano yon, company.
Oh, eh kasi nga, bakit hindi? Eh, ang inutang mo lang sa kanya, 200,000 for example. Ang balik sa kanila, 500.
Oh, kaya kunyari, alam mo ito, totoo to ha, yung mga may mga tao kasi na ba, pag gumagamit ng credit card, kunyari, bumili sila ngayon, tapos makita nila yung bill.
Plus the 200. <laughs> Di ba?
There are certain people who will pay it buo. Kasi ayaw nila ng interest. Ayaw nila ng interest.
Yes, oo.
Ayaw ng mga credit card companies yung mga tao yon.
Gusto nila yung mga utay-utay kasi ang laki ng finance charge mo.
Ah, yes, doon sila kumikita.
Doon sila kumikita.
Doon sila kumikita.
Sad reality of life. That's why sa atin, it's better to pay in cash. Pag wala kang pera, huwag kang bumili.
Or that you can use the credit card as an advance and just pay the whole amount that you ano done sa ano.
Di ba? It's hard. Filipinos, honestly ha, there are a lot of Filipinos who commit the same mistake over and over again.
Ah, basta use your credit card for emergencies lang.
<laughs> Basta pag may pera, nawawala na, minsan nakakalimutan na.
Oo.
Sabi, minsan lang naman tayo mag-enjoy eh. Oh, <laughs> doon na nadadali.
Ha? Sige.
Oo. Anyway, sige, ito na. Si Kat ng Malate, Manila. May tanong sa atin si Kat. Hi, Kat. Good evening.
Good evening po.
Yes, Kat.
Uy, ay. Hello, Kat.
Po, Maria and attorney. Tanong ko lang po if meron kami rental space galing sa lupa ng lolo ko.
Meron daw siyang ano?
Rental space
Rental space.
Rental space. Okay.
sa, galing sa
Nakatayo siya sa lupa ng lolo ko.
rental
But
Sa lupa ng lolo niya.
pa ng lolo niya. Okay.
Okay.
So, pinapaupahan nila yon.
yung yes, po, bali commercial space po siya ngayon sa Rizal and hindi pa natatransfer ngayon dun sa anak yung title.
Buhay pa si lolo?
Dead na si lolo, dead na yung panganay na anak niya, and then ako na yung anak nung panganay.
Ah, okay.
Ah, dead na si lolo, dead na rin yung tatay niya, siya yung panganay. Ilan sila magkakapatid?
Oh, ilan ang titos, titas mo?
Yung tito ko po, tatlo, and ako po isang anak lang. Tapos yung uncle ko po na may anak, illegitimate po yung anak niya. So,
Ah.
Ah, okay.
ang tanong ko po dito would be, dahil hindi lipat sa mga anak,
Okay. Ang tanong mo is kung gusto niyo nang ilipat yung titulo sa inyong lahat?
sa opo, kung sa lahat or if ever na mamatay na 'tong magkakapatid, ano ang susundan din?
Oh, kasi okay yan. Oh.
Yun po bang matandang
Eh, pero buhay pa ba yung lola niya?
Buhay pa ba si Lola?
po? Wala na po eh.
Oh, pareho ng patay.
Ah, parehas ng patay.
Okay.
Basically, yung magkakapatid na mga may-ari po.
Okay. Pag ganyan kasi, ang mga tagapagmana ng iyong lolo't lola ay ang mga anak nila, 'di ba? Whether legitimate or illegitimate. So, tagapagmana yon.
Tagapagmana yon. Okay.
So kung ililipat yung titulo doon sa magkakapatid na anak lola at lolo mo, kasama na ang iyong daddy.
Yes.
So, ngayon, papaano yan? Yumao na rin ang iyong daddy, sabi mo, di ba?
Opo.
Okay, so kayo magkakapatid under your dad will be sitting in representation, ano yung tawag doon eh? Representation of your dad. So for example,
Wait lang po, wala po akong kapatid.
wala kang, so nag-iisa ka lang. So you will now stand in the place of your father.
Opo, bale isa lang po. Yes.
Eh, yung asawa, yung nanay niya?
So, o yung nanay mo.
Wala na rin po kasi.
O siya na lang talaga.
Patay na rin nanay mo?
Yes.
Oh.
Napakaulilang lubos niya.
Oo, sige.
O, so you will really stand in the place of your father. So ito yon. So example, kung apat na magkakapatid yung mga tito-tito mo at ang daddy mo, o de ililipat ngayon yung titulo, 'di ba?
Saka
Sila yung magmamana. Tapos ikaw na yung in representation.
Yes. Opo.
Kasi nag-iisa lang siya eh.
Nag-iisa ka lang.
Mm.
Ang problema mo dyan is that kailan ba yumaon si lolo't lola?
Lolo. At si tatay niya?
Okay lang yung kay tatay.
Ah, okey na 'yan, oo.
Si si lolo ko po around 2005.
2005.
Ang tagal na nun, ah.
Tagal na nun. Kasi ang problema dyan is may utang na estate tax yan eh, di ba?
Oo. Oo.
Pag ganyan, di ba? Nakakapaglipat lamang pag nababayaran na lahat ng mga utang sa gobyerno, which is yung mga buwis sa pagkamatay.
Naku, baka walang matira diyan.
Ay, mura na naman yan. Alam mo ang suggestion ko, Kat?
Yes po.
Maghintay kayo ng amnesty.
Nagkaroon ng amnesty ha, before.
Oo nga eh.
Before the pandemic, there was an amnesty of estate taxes.
Oo, malamang every so often naman nagkaka-amnesty.
Ah, 'yan.
Oo, every so often naman nag-i-issue ng amnesty ang gobyerno kasi kung 20 years ago, matagal na yon.
Thank you, Lord. Oo. Naku. Malaki-laki penalty.
Masyado, oo nga eh. So it's worth it to wait for the abangan mo kung mag-declare ng amnesty ang BIR at doon na lang kayo maggawa ng extrajudicial settlement of the estate of.
But meantime, para at least, kasi baka lang baka kailangan ni Kat ng pera.
Kailangan mo ba? Nangangailangan? May paupahan naman kasi.
'Pag ano, hindi po urgent.
Hindi naman siya urgent.
Ah,
Hindi naman.
Okey.
hindi po urgent kaso kasi ang ano lang.
Paano ang, pero ano, tanong ko, it's a commercial space, meron tenante ngayon?
Yes po, meron. Tsaka meron din pong residential part.
Ah, hindi naman kayo nagkakagulo sa hatian? Hindi naman kayo nagkakagulo sa hatian?
Actually, eto nga po kasi ang siste diyan, kasi dahil pamangkin lang po ako and then yung uncle ko na looking out for his legitimate child na
Oh, yun na nga. Ito na nga. Oh. Ah, okay. So,
pino-program na niya na okey 50 kayo sa lahat-lahat.
hindi. Okay. Maganda, maganda kasi, oo. You will now stand in the representation of your father. So, kung apat sila magkakapatid, divide by 4.
Tatlo.
Kung tatlo, divide by 3.
Pero ang isa pong factor kasi dito is that yung uncle na isa wala siyang anak, bale binata siya.
O, di sa kanya lang yun.
Sa kanya po, yun nga po, kaso ang sabi niya sa akin, 'pag ako namatay ako, ang part ko hindi kay dun sa kabila.
Oo. Ah,
Kaya po I'm getting the hate here.
ang part mo hindi dun sa illegitimate side.
Yung sabi nung uncle ko sa akin, 'pag ako namatay ako hindi mapupunta yung parte ko.
Actually kasi kung may asawa ka ba, Kat?
Wala po.
Ah, single, okay. Oo nga eh, bakit naman patay agad?
Batang-bata ka pa. Sabihin mo sa kanya, patay agad.
Oo nga, ang morbid naman ng uncle mo.
Oo nga.
At saka yung boses ni Kat, bata ah, so,
Oo, bata ka pa. Ilang taon ka na, Kat?
27 po.
Ha?
27.
Kala ko 67.
Ano naman, <laughs> ang bata pa ng boses niya.
<laughs> Sabi niya 67. Okay, sige.
Hindi kasi kung ikaw ay, eventually, kung ikaw ay gusto mong mag-asawa at magkaanak, eh kung ikaw ay sumakabilang buhay na, ganun din, ang tagapagmana ng iyong share, asawa ka, anak.
Asawa at anak. Mm.
Ang iniisip nung uncle mo, eh, kung ikaw mamatay ngayon, eh well, pag siya.
Opo. Hindi, siya. 'Pag namatay siya bilang in his 1/3 capacity bilang co-owner.
Ah.
Ah, okay. Ito magandang, actually maganda yan.
Yun po yung sinasabi niya.
Kung yung uncle mo na walang asawa, walang anak, ay sumakabilang buhay, ano mangyayari sa ari-arian niya?
Yes.
Yes.
Yun po yung sabi niya, 'pag ako namatay.
Ang mangyayari dyan, it will go to, kung wala pababa, kasi 'di ba, nanay, anak, apo, kung usually
Yes.
Aakyat.
pababa, kung wala na sa baba, aakyat muna.
Oo.
Paakyat, yes.
Aakyat, eh since wala na rin yung sa taas,
Yes.
Patagilid.
pababa ulit sa mga kapatid.
Kapatid, tagilid.
<laughs> Tagilid, ganon.
<laughs> Okay, ganyan. O, sige.
O, since dalawa pa siyang kapatid, yung dalawang kapatid na natitira.
Opo, nag-away kasi silang dalawa.
Pero wala siya.
Oo, yung dalawa yung matitira ang magmamana.
Ah, wala nga siya. Kasi pamangkin lang siya eh.
Kasi, but since yung kapatid niya wala, ano, yung tatay niya ay
Wala na. Magmamana pa rin siya?
in representation.
Ah, ganon. In representation pa rin siya.
Ang tawag doon in representation.
So meron ka rin pala doon sa binatang kapatid ng tatay mo.
Binatang Po.
It would be, oh.
Na-gets mo?
Ang question ko po ang last will ba niya would make a difference for this situation?
Ah, no, actually, magandang tanong yan. Okay.
Kung may last will and testament,
Sa Pilipinas kasi, we have such a thing as legitime or forced heirs.
Yes.
who are the forced heirs?
Okay, in this case, kung ikaw ay may anak, ang mga anak mo.
Eh, wala nga ang anak.
O kung asawa, asawa. Kung wala ito, yun na nga, ang magiging forced heir will be the
Eh, paano?
siblings. And it ends there.
Example.
Ngayon, kung kunyari kung or hanggang pamangkin, pero kung wala na siyang pamangkin, dun lang free.
Example. Hindi, ang tanong ko. Example lang ah.
Sabihin na natin, hindi ko sinasabing uncle mo to ha. Sinasabi ko lang, baka may mga ganyang klaseng cases ha. Eh kasi malay mo lang ha, meron siyang naging best friend na gusto niyang pamanahan yung best friend.
Ah, okay. Only the free portion.
Ah.
What is the free portion?
The free portion is that portion of your property, yung natira sa'yo, after you have satisfied yung mga mana ng forced heirs.
Meron bang magiging free portion yun? Eh paano ko sabihin ng mga totoong tagapagmana na wala na silang free portion? And how do you check the free portion? Who calculates?
Okay, ang nagka-calculate nan, magandang tanong yan. Only when someone questions. Pero usually, dapat they agree. Or if you go to court, kasi usually kung may will yan, pag may will yan, ang will kasi is probated.
Oh, pag may will. So, after 1 year.
It goes to court and there will be a period of probation, 1 year of probation, and then after that, another 2 years for debtors.
Yes. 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 Sino ang mas mananaig? Yung will na testamento or yung forced?
Pareho.
Like yung kapatid?
Mauuna ang forced heirs always.
Ah, really? Eh, hindi naman sila mandatory eh.
Mauuna.
Opo, pero yun nga.
Mandatory ang forced heirs.
Ah.
Kaya sila forced heirs. Kasi nasa batas.
Eh, paano kung sabihin ni, ano, nung tiyuhin niya, "Teka muna, mas gusto kong ibigay kay Kat lahat." Pwede ba yon?
Ibigay niya na ngayon habang buhay siya.
Yun nga po dapat yung mangyayari, yun yung gusto niyang mangyari.
Ibigay niya ngayon habang buhay siya.
Tingnan mo, ramdam kita, Kat, ramdam kita.
Ah.
Alam ko ang tanong mo. <laughs>
Kasi alam mo, para maiwasan na yan, ang tao habang buhay at of sound and disposing mind has
Opo. Uy, ano po kailangan niya gawin?
as if the donation or bibigay niya sa'yo, as if, ano, bebenta niya sa'yo.
Pero teka muna, wait a minute, kaping mainit, Kat.
Buhay pa siya, eh.
Ba't tayo nag-iisip ng ganyan? Eh, hindi nyo pa nga nahahati.
Oo nga. <laughs> Oo nga.
Wala pang hatian, friend.
Hindi po, ano lang po, for ano,
Advance mag-isip si Kat.
Hindi.
para po ma-explain ko sa kanila kasi po
Oh, pero ang tanong nga, Kat, pagka, sabihin, wag naman sana, no? Pero pag natsugi na yung tiyuhin mo, eh magiging force na yan, eh paano niya maibibigay sa kanya yung para sa kanya?
Kaya po ako gano'n mag-isip, that's exactly why.
Kaya nga <laughs> usually ang ginasabi <laughs> namin nga ako sa mga ibang tao, sa mga tao lumalapit sa akin, no, na eh kung gusto mo ibigay na, eh wag mo na hintayin na matsugi ka kasi pag
Matsugi ka. Oo.
Matsugi.
natsugi ka na, the law will apply, forced heirs. Pero kung meron ka palang gustong pagbigyan, walang makakaangal dahil you have
Oo.
Opo.
the As an owner, you have the freedom and the right to give as you see fit while you are still alive.
To give. Okay. Okay, Kat, ganito muna. First things first. Ang pinag-uusapan lang natin yung mana ng lolo mo, di ba?
Yes.
Oo nga, no, kung saan saan na tayo napunta eh.
Okay. Ngayon, yung mana ng lolo mo, yun muna ayusin ninyo kasi hindi pa napupunta sa
Oo, maghintay kayo
Ipa-stop muna po.
inyo.
ng amnesty kasi nga ang
Yes.
Ko yung
Eh,
tagal na niya.
payo.
paano kung wala nga amnesty?
Ay, kung walang amnesty, ay mag-opino kayo ng kaperahan para mabayaran ng estate tax, gumawa kayo ng extrajudicial settlement, that is an affidavit, and you will, as long as all heirs are in agreement and there are no debts, then you are qualified to do the extrajudicial settlement.
Yes.
Sinasubmit lang yan sa ano.
Okay. Kat, alam na.
Kaya nga po, thank you so much po. Para
Okay.
Alright!
wag na sila mag-away.
Maliwanag pa yan.
Oh.
Sa sikat ng araw.
Well, ang problema ni Kata, hindi naman talaga maano, dahil at least, oh.
Pero, meron na siyang mana, kung tutuusin.
Oo nga, kaya nga yung sinasabi ko, di ba, that's a nice problem to have. Oo, di ba?
Yeah, okay, nandito lang kami. Pwede na sa amin namang ginatang bilo-bilo.
Oo nga. <laughs> Uy, oo nga.
<laughs> Di ba?
<laughs> Okay, yes.
O, sige. Hindi pala, mas gusto ko pala lechon.
Lechon, ay, social ka mo.
Ay, sa lechon. O, sige. Ah, sige, thank you, Kat.
Thank you, Kat.
Thank you po so much.
Okay.
Thank you.
Okay. Parang ang saya-saya niya, no?
Eh, kasi parang yung problema niya, yung masayang problema, di ba?
Oo, parang si Direk Bebet nakatawa rin, no? Parang ang saya-saya rin niya, no?
<laughs> Oo, lagi naman, lagi.
Tuwang-tuwa siya, no?
<laughs>
Okay, sige. Si Ruby, 27 years old ng Quezon City, ilang taon nang hiwalay ang partner ko at ex niya. Pero palagi pa rin itong nanggugulo sa mga nagiging girlfriend niya kasama na ako. Okay. Hindi lang sa social media, kundi pati sa workplace, pinadadalhan ng mga mensahe. Nakailang beses na sa barangay pero wala pa ring epekto. Naku, bitter ang palaya si girl.
Ay, ito, oo nga eh.
Okay. Laging dummy account ang gamit niya kaya napakahirap na i-report kung nangungulit siya sa workplace po. Ano ang gagawin ko? Ayan. So, in short, siya yung girlfriend ngayon.
Yeah. Ngayon, oo. So, kasi ilang taon nang hiwalay.
Oo.
So, even before her, yung inaharas rin nung ex na yun, ano?
Oo, hinaharas na lahat ng ex.
Paano kaya na mapa-move on yung ex na yun, ano?
Oo. Oo, paano siya makaka-move on? Wala naman siguro silang anak o may anak.
Oo nga.
Kasi pag may anak, baka may sabit kasi.
Mukhang wala naman. Ah, well, let's assume wala.
O kung wala,
Dahil kung wala, eh, kasi ang sinabi lang dito ay hinaharas siya. Madami namang ano, 'di ba?
Oo.
Harassment.
Ways.
Oo, 'di ba?
Oo.
Kung ang panghaharas sa'yo ay through social media, online, then there's the cybercrime the law.
Law.
Kung ang panghaharas naman sa'yo ay cyber libel, 'di ba? Kung ang panghaharas naman sa'yo ay something else, Then, sa workplace, kung sa workplace ang panghaharas, then if you have suffered damage or ano, then you can actually sue her for damages.
Mm. Sa workplace.
Kung talagang harassment yan, no, it's a crime.
Harassment. Is it a crime? So you can go to the police station and say, "Hinaharas po ako nitong dating girlfriend ko."
Yes, it is. Yes, pa-blotter. Oh, pa-blotter na. Actually, kung hindi mo matuntun kung siya talaga, de pwede ka pumunta sa NBI para malaman.
Oh.
Kasi dami accounts eh.
Ah, di, pero wag muna, no? Masyadong agad-agad.
Oo. Alam mo, ganito, kung ako ha, yung boyfriend mo ngayon, di ba niya pwedeng kausapin yan?
<laughs> Oh.
Di ba na bakit siya hinaharas? Di ba, bakit ikaw ang
Oo.
pumapasa ng problemang yan when ang may kilala dun sa ex eh yung current mong boyfriend?
Correct. Siguro, the best way is kausapin ninyo muna.
Oo nga. Oo.
At sabihin na, "Teka muna, wait a minute, ano ba yan?"
Oo, baka mag-recommend kayo sa kanya ng mga dating apps. Baka meron siya.
May point ka dyan, no?
<laughs> Oo, di ba? Kasi the only time that you will can get over someone is if you have someone else.
Oo, baka lonely siya. That's true. That's very true, no?
Oo.
I mean, that's a very, very effective way.
Oh, so my advice, parang hindi naman to ano, no, Abogado de Campanilla, but love guru <laughs> is not.
Oo. Hindi naman to love guru. <laughs> Pero hindi, tama yon. Ano ba ka? Ano ba ka?
Oo, pero hindi kasi what else, diba?
<laughs> Ano daw sinabi ko?
Kasi kung kakasuhan mo yan sa mga ginagawa niya, eh, hindi rin eh, no?
Matrabaho?
But I'm saying na yun na nga, meron kang mga recourse, of course, yes. But will that end your problem? Baka hindi.
Ano sabi ni Direk? Parang love one another.
Love one.
<laughs> Sabi niya kasi ganun eh.
<laughs> Oo.
Ano daw? Ah, closing. Sabi ko nga closing.
Ah, closing. <laughs> <laughs>
Diyos me, closing kasi. Akala ko naman love one another, di ba?
Kasi nakapula tayo pareho.
Kasi nakaganon si Direk ko, love one another.
Kasi pulang-pula tayong dalawa.
Oh, di ba? <laughs> Love kasi. Hindi.
Oo.
O yun ha, alam mo na yung sinabi sa'yo ni attorney. Kausapin, pag hindi talaga makuha sa kausap, ala, pa-blotter, is ilagyan ng harassment na case.
Pa-blotter nyo na. Ah.
Okay? So anyway, dahil nga closing na kami.
Closing na tayo. <laughs> Kasi close tayo.
<laughs> Oh, kasi ko close na kami at close-close kami.
<laughs>
Kami po yung magpapaalam na hanggang sa muli po. Pero bagong lahat, batiin ko ang papa mama ko, si Jimmy at Trining, at si Babe Marshall Angelico Castro. Good evening. Maraming salamat po. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako yung Abogada de Campanilla, si Attorney PG.
Hanggang sa muli po. Bye!
Bye!